Skin brightening, paano ito mabuti para sa iyong balat? Ang mga produkto ng skin brightening, na tinutukoy din bilang bleaching creams, whiteners, skin lighteners o halimbawa, fading creams, ay gumagana sa pamamagitan ng pagtulong upang mabawasan ang pigment na kilala bilang melanin na nasa balat. Karamihan sa mga taong gumagamit ng mga pampaputi ng balat, ginagawa ito upang gamutin ang mga problema sa balat tulad ng mga pekes, mga batik dahil sa pagtanda, mga peklat bilang resulta ng acne o pagkawala ng kulay ng balat na pangunahing nauugnay sa mga hormone. Ito ay isang epektibong regimen sa pangangalaga sa balat na partikular na binuo upang maibalik ang ningning ng balat pati na rin ang ningning dahil sa katotohanang nakakatulong ito sa pagbabawas ng hitsura ng mga dark spot at pinong linya. Ano ang talagang tinutukoy ang kulay ng balat? Ang kulay ng balat ng isang tao ay pangunahing tinutukoy ng lawak ng melanin na nasa balat. Ang melanin ay isang pigment na nagagawa ng ilang mga espesyal na selula na kilala bilang melanocytes. Ang mga tao na may maitim na balat ay may posibilidad na maglaman ng mas maraming melanin. Ang ilan sa mga salik na maaaring makaapekto sa produksyon ng melanin ay 1. Exposure sa sunlight. 2. Mga hormone. 3. Pinsala sa balat. Tungkulin ng pagpapaliwanag ng balat para sa mga balat. Ang skin brightening ay tinutukoy din bilang skin illuminating. Ito ay tumutukoy sa isang advanced na koleksyon ng pangangalaga sa balat na naglalayong tugunan ang iba't ibang antas ng pagkawala ng kulay ng balat kasama ng hindi pantay na texture at tono. Ang skin brightening ay tumutulong sa pag-alis ng pagkawala ng kulay at maitim na patak sa balat sa sumusunod na paraan. Ang pangunahing papel ng isang skin brightener ay upang mapanatili ang isang maliwanag pati na rin ang nagliliwanag na kutis, ngunit hindi upang pumuti ang balat. Sa halip ay nakakatulong ito sa isang babae na maibalik ang ningning ng kanilang balat. Habang tumatanda ang mga tao, bumabagal ang turnover ng balat dahil may pagbaba sa turnover ng collagen. Kaya naman, ang mga cell ay hindi mabilis na nahuhulog at sa gayon, lumilikha ng labis na mapurol na hitsura kasama ng pinsala dahil sa pagkakalantad sa sikat ng araw at stress. Ang skin brightening ay ang perpektong paraan ng paggamot upang lumiwanag ang balat sa pamamagitan ng exfoliation.
Mga brightener na pinipili ng mga dermatologist. 1. Hydroquinone. Nakakatulong ang hydroquinone sa pag-fade out ng maraming spot kapag ginamit ng pare-pareho at pinipigilan din ang enzyme na kinakailangan para sa paglikha ng mga bagong spot. Ito kasama ng isang deresetang retinoid, ay tumutulong upang mapagan ang mga patch sa loob ng 4 hanggang 6 na linggo. 2. Azelaic acid. Karaniwang inireseta ito ng mga dermatologist para sa pagpapatahimik ng mga balat na sensitibo at madaling kapitan ng rosacea. Tina-target lamang ng azelaic acid ang labis na dami ng melanin na nasa balat. 3. Melanozyme. Ang mga pananaliksik na isinagawa ng mga siyentipiko ay nagpaunawa sa kanila na nakakatulong ito upang matuno ang melanin na nasa ibabaw ng balat. Ang melanozyme ay gumagana ng kamangha-mangha sa loob ng 4 na linggo habang ang karamihan sa iba pang mga brightener ay tumatagal ng halos 2 buwan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.